Hello, Sky. How are you? Bruce!
Hello mga guys! Kamusta po kayong lahat? At nandito tayo ngayon sa halamanan. Mamamasyal kami ni Bruce Lee at makikipaglaro. Ayan, namimiss niya yung mga kaibigan ni Didi dito, si Sky at saka si Maximus. <laughs> Yan, nag-i-enjoy siya. So hapon na kasi kaya medyo madilim na. Enjoy watching po sa aming vlog today.
Rudy! <laughs> Oh, ilaw. Ay, basa! Basa ng laway! <laughs> Ano ginagawa mo, Bruce? Bruce, pasok na! Pasok na, Bruce! Pasok na tayo? Hindi si Max. Maxi, pasok na si Bruce, Max. Pasok na si Bruce. Pasok na! Pasok! Ay, pasok na si Bruce! Oh, basa! Basa laway, oh! Hmm. Laog! Ano si Bruce, oh?
Huh?
Galitin mo, Bruce. Galitin mo, dali.
<laughs> May crazy box na. No! No! Grabe ah, good ah. Chicken Max, chicken, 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 chicken. Layo man. Sit, sit. Sit down, sit down. Sit. Sabi ko sit eh. Okay, oh, oh, oh.
Oh my God.
Bruce! Bruce! Bruce Lee! Bruce, come here! Bruce! Bruce! Come here, come here, come. Come, come here. Ay, nami gid, hindi. Yun o, ang daming bulaklak ang ating kalamansi. Oh. Sili. Bruce Lee! Sana mabuo ang ating kalabasa. Nagawa ng At may bago tayo sa ating na pitsay green. Yan. Bruce! Bruce Lee! Yeah. Oh, madami din yung madami ang bunga nito. At meron din dito sili na hitik na hitik sa bunga. Yan. Kita nyo? Ano?
Two thousand years later.
So, sa ngayon naman ay mag-prepare uh, tayo ng ating lulutuin na ano, uh, tawag dito, <laughs> yung dinuguan. Nagluluto kami ng dinuguan today for today's video. Isugpon lang na ako dito sa video na sa halamanan ng ating mga alagang aso.
So ito, Tita Night is the best tagalimpyo. Pag maglimpyo ng ano, maglinis ng mga ingredients ng mga dinuguan na to. Ayan, magaling sa ganyan. At
Pag niya, walang
so ayan, antayin lang natin na mag-isa siyang maigi at magtubig sa mag-isa dyan. <laughs> Bago natin siya lalagyan ng tubig.